Dahil din sa pananalasa ng Bagyong Aghon, 9 na power plant ang nag-shutdown. Sinailalim na naman tuloy sa red alert status ang Luzon Grid. Posibleng magtuloy-tuloy pa raw ito sa susunod na linggo. Nasa frontline ng balitang yan si Camille Samonte.
Nagbagsakan ng ilang puno sa barangay Aliliw sa Lucban, Quezon dahil sa lakas ng hangin at ulan dala ng Bagyong Aghon. Sa ngayon, ayon sa barangay, walang kuryente ang ilang bahay dahil apektado ang ilang poste at kable ng kuryente. Ipinaalam naman na raw ito sa Meralco para maibalik ang supply ng kuryente roon. Dahil rin sa bagyo, 9 na planta ng kuryente ang nag-shutdown. Dahil dito, kinailangan isailalim sa red alert status ang Luzon Grid ngayong araw dahil sa kakulangan ng supply at reserbang kuryente. Simula yan kaninang alauna hanggang alas 5 ng hapon at alas 6 hanggang alas 10 ng gabi. Matapos yan, isasailalim naman ito sa yellow alert hanggang hating gabi. Ayon sa Department of Energy, kabilang ang 9 na planta sa 23 power plants na nag-offline sa Luzon. Bukod pa ito sa 11 pang plantang hindi konektado sa grid o nasa remote areas. Sa kabila naman ng paghagupit ng bagyo, tiniyak naman ng National Grid Corporation of the Philippines na wala pang napipinsalang transmission lines. Pero nagbabala naman ang DOE na posibleng magtuloy-tuloy ang red alerts kung hindi maabot ng mga power plant ang patuloy na pagtaas ng demand sa kuryente.
If the situation does not improve, if the plants that went offline because of the typhoon do not come back by next week, probably we'll have a red alert also next week.
Para mapuna ng demand ng kuryente sa bansa, umaasa ang DOE sa 4,000 megawatts na mga bagong planta na darating ngayong taon mula sa conventional at renewable plants. Habang wala pa yan, nanawagan ang ahensya sa publiko na magtipid sa paggamit ng kuryente.
We will be experiencing more and more of these extreme events brought about by climate change. And therefore, we all have a responsibility and the power to modify our consumption patterns.
Sa panig naman ng Meralco, sinabi nitong naabisuhan na ang mga kumpanyang kasali sa kanilang Interruptible Load Program na maghandang gamitin ang kani-kanilang generator para makagaan sa demand sa kuryente. Nagbabalita mula sa Frontline, Camille Samonte, News 5.
Mga kapatid, Jiggy Manicad po, iba na ang may alam at may pakialam sa panahon ngayon. Para sa konkreto, kumpleto at komprehensibong balitaan sa Frontline, mag-follow at mag-subscribe sa social media pages ng News 5.